Well, good evening. Ito na po ang pinakahihintay ninyo. SilverVoice TV, pasensya na, medyo pagod. Galing po tayo sa malayong probinsya ng Bicolandia, mga kaibigan. Ito na! Ito na po ang pinakahihintay ninyo. Kangkong, hulog ka sa bitag. <laughs> Wala ka nang kawala. Alright? Bakit kaya mas nauna pang nalaman ni SilverVoice? Oh, hindi ba kayo nagtataka? <laughs> Bakit ko kaya alam? Bakit alam ni SB kung sino? Bakit alam niya si Saul Sanchez? Ay! <laughs> Hulog ka sa bitag. Okay? Wala ka nang kawala. O, sinabi nga natin, kwek-kwek vendor. Dahil syempre, mababa po ranking niya ni Saul Sanchez eh. Rank number 24. Yan. Malayo, no? Eh, malayo kung ikukumpara sa nakalaban ni Tapales na si Naoya Inoue, nakalaban ni Astrolabio na si itong si Nakatani, mga pound for pound greats yan, mga kaibigan. Ito, kumbaga sa kwan, ay another tune-up. Pero mga kaibigan, here's the catch. Tune-up yan, pero papagapangin yan si Kangkong. <laughs> Bakit po? Sabi ko naman matagal na. Kahit sinong makalaban niya na active, active fighter ah, yari na siya. O, di ba? Di ba kayo nagtataka, mga kaibigan? Si Saul Sanchez, oh. Sino na mga Pilipino nakalaban niya? Nung huli si Arthur Villanueva, mga kaibigan. Ano nangyari, oh, di ba? Napakaganda lumaro niyan. At makirot, sumuntok sa body yan. <laughs> Okay? O, kahit si Moloney eh. Actually, may mga nagsasabi dapat panalo siya kay Moloney, mga kaibigan. O, di ba? Alam niyo na. Tanong mo din sa promoter mo kung sino ba ang hiningian niya ng tulong para makuha yan. <laughs> At tanongin niyo din, okay, sino kaya pwede niyo tanungin kung saan nag-i-ensayo si Saul Sanchez? Kung ilang beses na siya nag-ensayo sa Knuckleheads Gym. Yan. At trivia, tanungin niyo si Vincent Astrolabio kasi sparring partner yan ni Astrolabio. <laughs> So, alam niyo na. Okay, kung matalino ka, alam mo na. Alright? Hashtag pakain sa pating. Hashtag farewell. <laughs> Breaking news! Di ba? Isa pong kwek-kwek vendor, pinagapang at pinasuko ang kangkong. <laughs> Di ba? Hindi nyo ba natataka? Tsaka may participation din siguro dyan yung ano, yung kung sino mga humahawak sa'yo. Bakit? Hindi ba kayo nagtataka? 1 month of training is very short. 1 month of training is not enough. Especially kung 8 or 10 rounds yan. Kung amateurista ka na 3 rounds lang pwede. Kulang pa yan yung 1 month. Pero, kung yan ay, let's say, 8 10, 12 rounds. Kulang na kulang po yung 1 month. 'Di ba? Pagtunaw pa lang ng taba, sa 1 month na yan, kulang pa. <laughs> Standard talaga, 8 weeks, no? Yan. So, ayan mga kaibigan, oh, alam nyo na, now you know. <laughs> May mga nagsabi, ba't kaya nauna pang nalaman ni SB? Kung matalino ka, alam mo na. SilverVoice TV, magandang gabi. Iya ka na! <laughs>